Morning, guys. Nanganak ang aking alagang aso. Ayan o. Dami niyang anak, guys. Ayan o. Dumidede sila. Walo yung anak nila, guys. Ayan na. Diba? Ayan. Yung mga alaga ko. Ayan.
Nakabisado ko pa. Hindi ko lang ito.
Ayan yung mga alaga ko, guys. Ang sarap ng dede nila, oh.
Init. Maglaro. Papunta yan dito.
Ayan. Sarap ng dede nila. Ayan. 2 weeks na yan, guys, na nanganak siya, guys. Ayan. Ang sarap din ng dumede, oh. Ayan, guys, oh. Tingnan mo. Ayan. Sarap na sarap ang dede nila, guys. Ayan. Ayan, oh. Tingnan mo yung nanay, nakahiga. Para mapadede niya yung anak. Ayan. Ayan, oh. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Ingat tayo sa lahat. God bless. Bye-bye.